Jesus ko, nangaparalat na to si Pade. Kaya napagida ni ulat. Uy, Pade! Kaulay nung jeep na nasakayan ko.
Ay natapay kay nulat.
Pade, si Pade, si Pade.
Uh, si pati nagdidiba na nga na isudwa. Kaya na pa ako sa imong ulat didi. Sabi ko baga sa Camalig kita magkitaan.
Asa na ako kaya sa Daraga.
Di man didi sa Camalig.
May na, nabasa ko sa chat mo.
Sa may simban. Nagchat na ako si mo kaya na pa akong ulat.
Nanggayon talaga sa simban kita. Grabing gayon.
Hindi mo nga.
Oh, pade, nanggayon.
Kaya natapay kay nulat.
Malanginit kaya. Ano oras?
Ang dulo kita mo.
Sining ka man kaya magagdaning date? Malanginit?
Ya pwede man dili kung dili kita mag-date date. Siguro istorya.
Kinain nagdaw pa ako, pali na sa mga kwan, uh, uh, pali na yan sa mga,
Ferris wheel, wala naman.
uh, tapos na sa pesta didi. Ay man sa Guinobatan.
Dili kita magtagpuan ta didi wala maray nakangilala sa atin. Wala maray nakangilala. Hmm.
Ah, kaya palang gusto mo didi sa, ang simban didi malangga yun.
Didi eh, malaya kita dua. Wala man maray nakangilala kaya didi kita pirmi magkitaan sa Camalig.
Ay, amo pala din kwan mo, paboritong adunan.
Oh, siyempre. So, pare. Lagi. Di pa na kaya na pangulat. Ako na pa akong ulat. Didi kami mga date. Hmm, bagaya.
Nanginit, sirado pa ang simban.
Amo nga ni. Didi barang kita, tama ko restaurant barang kita didi. At least wala sa atin maray nakaangilala. Uh, mangila lang ka baga dyan, utong si si dua naga-date. Uh, didi at least didi kita oh.
Amo nga ni,
Um, tahimik. Hmm.
kagayon pa lang talaga didi, oh.
Ah, didi ako sa Camalig pirmi.
Siguro ay kada di dati din paradara.
Wala man ako didi maray pinagadara. Ay ka man sana ang katagpuan ko.
Hmm.
Hmm, aram mo sa ma- so kuan ko ba kasi sabi ko ba kasi pero magkitaan kita sa ayo pili. Hmm, sa irarom pili.
Hmm. Pili ya de. Oh.
Ay, kung di
Mahilig ko sa rong pili.
Sus kumampon. Ano mo di magilig? Paborito ko ba ang pili?
Mamutamot. Parang mo ni ang down sa naamot naman ako saan.
Kaya nga hindi kita magkitaan, isabihan tayo ka.
Nangamot.
Paborito ko ba ang pili? So kalagting ng maray.
Hmm, kasura man bunga. Malangamot pa di. Parang ang pili ko pa di ah. Padi parang ang pili ko. Na down.
Mga mot baga sundown pili mo.
Jesus ko, nasiram.